Isang lalaki ang biglang natakot nang matuklasan ang kanyang mga kamay ay nagsimulang maging sobrang init, kaya naman dali-dali niyang binuksan ang gripo at patuloy na hinugasan. Ngunit hindi lang bumaba ang temperatura, kundi pati ang malamig na tubig sa kanyang mga kamay ay tuluyang na-evaporate. At habang naguguluhan si Kuya Kiyang, bigla na lang siyang nakarinig ng isang kakaibang tunog mula sa likuran. Nang sundan ng lalaki ang pinagmulan ng tunog, isang lumang, sira-sirang kahon na gawa sa kahoy lang ang kanyang nakita. Sumunod na segundo, mula sa labas, narinig na naman ang malalakas na tunog ng motorsiklo. Hindi nag-atubili si Kuya Kiyang. Agad siyang lumabas ng kwarto at pumunta sa likod na eskinita. At nang sundan ng lalaki ang tunog, talagang at nakita niya na hindi kalayuan, may nakaparadang motorsiklong handang umalis. Ang hitsura nito ay astig na astig. Agad na nakuha ang pansin ni Kuya Kiyang. Ngunit bago pa man siya makapag-isip, anong nangyayari? Sa susunod na segundo, nagulat si Kuya Kiyang nang makita. Ikaw pala. Hello, Kuya Kiyang. Lumayo ka sa akin. Ganito ang reaksyon ng lalaki kapag may resistance. Ang matandang tao sa harap ko ay hindi iba kundi mula sa impyerno, ang pinakamalakas na Panginoon, si Satanas. Ang layunin niya sa pagdating dito ay upang gawing tapat ang lalaki sa pangako nilang binitiwan at maging isang mamamana ni Satanas sa mundo. Pumunta at patayin ang kaaway. Hanapin si Waxan mo at patayin siya. Noong una, hindi talaga sumang-ayon si Brother Kiyang na gawin ito, ngunit nang itulak ni Satanas ang tungkod at magpagalaw pababa, ang lalaki ay parang agad na nakaramdam ng isang bagay, parang wala sa sarili niyang minamaneho ang motorsiklo at mabilis na tumatakbo. Sa sobrang bilis, kahit ang motorsiklo ay hindi na makayanin ang lakas nito, bigla na lang, ang harapan ng gulong ay nasunog, at sa daang kanyang dinaanan ay naiwan ang isang maliwanag na apoy. Pati ang radar ng traffic enforcer, diretso nang sumabog ang sukatan. Ngunit si Kuya Kiyang, hindi ito tinatablan. Pagdapo ng mata, narating na ang destinasyon. Ngunit sa susunod na segundo, nararamdaman ng lalaki na unti-unti ay tinutusok ang kanyang katawan, parang isang matinding init na enerhiya, na parang sisibog mula sa kanyang katawan, parang isang iglap lang, sumiklab na ang malaking apoy sa kanyang mga paa. Kasunod noon, pati ang kanyang mukha ay sinimulan ng lumunin ng apoy, sa paulit-ulit na paglilinis. Sa huli ay nawala na ng tuluyan si Kuya, ang anyong tao, naging isang tunay na tagapagbalita ng impyerno. Nang makita niya ang nasa harapan niya, lubos na nagulat si Sangbiao. Hindi niya akalaing nag-iwan nga si Satanas ng mga tauhan sa mundo. Bumalik ka sa impyerno. Napagtanto niyang wala nang pag-uusapan pa, kaya agad na nagpadala si Sangbiao ng kanyang mga tauhan. Diretso na siyang binigyan ng isang malakas na babala si Kuya Kiyang. Ngunit hindi niya alam na hindi lang niya natalo ang lalaki, bagkus ay lalo pa niyang napukaw ang galit nito. Ngunit habang si Kuya Kiyang ay naglalakad na, bigla siyang napigilan na parang may pumihil sa kanya. At ang may sala ay ang mga tauhan ni Sangbiao. Samantala, nagpadala sila agad ng isang truck. Ayos na ito. Kahit pa ang Diyos dumating, wala nang pag-asa. Habang nagiging kampante ang ilang tao, Hey! Masamang tao. Sa isang iglap lang, si Kuya Kiyang agad na nagbigay ng lubid, ang kapangyarihan ng apoy ng impyerno. Pagkatapos ay basta't marahang iniwagayway niya lang, diretso nitong ipinadala ang lalaki sa impyerno. Sagipin ninyo ako. Nang makita nilang naglaho na lang ang kasamahan, ang ilan ay agad na naglaho. Ngunit para sa ganitong pag-iwan sa mga kasamahan, si Kuya Kiyang naman ay lubos na nandidiri, agad siyang bumusina, tinawag ang sarili niyang kabayo. Ano man ang mangyari, kailangan niyang mahuli ang mga ito gamit ang kanyang sariling mga kamay. At dahil sa kapangyarihan ni Kuya Kiyang, ang dating napakagandang motorsiklo ay muling nag-evolve. Sa isang iglap ay naging isang napakagandang bagay na halos hindi mapaniwalaan. Pagkatapos ng lahat ng paghahanda, ang lalaki ay agad na sumakay, at agad na nagsimula ng pagtugis. Ngunit habang si Kuyang ay nasa kalagitnaan ng daan, naakit siya ng tunog ng pangho-hold up, at tiningnan iyon. Habang pinagmamasdan ng ganitong walang kaluluwang gawain, hindi na kayang pabayaan ng lalaki. Agad na tumalon mula sa tulay at dumiretso sa lugar. Salamat. Pero hindi ganoon ang swerte ng nang-aabuso. Kaagad siyang hinatulan ni Kiangge ng kamatayan. Bago pa man makapag-isip si Kulot tungkol sa cal seriousness ng sitwasyon. Sa susunod na segundo, siya ay nahawakan ni Kiangge. Tinitingnan ng napakadelikadong nilalang. Noong una, gusto pang magtangkang lumaban ng lalaki. Ngunit ang ganitong uri ng atake ay wala ni kaunting epekto kay Strong Brother. Sa huli, wala na siyang magawa, kundi malagutan ng buhay sa mga kamay ni Strong Brother. Pagkatapos nito, muling nagsimula ang lalaki sa paglalakbay upang hanapin si Sangbiao. Ngunit dahil sa sobrang tagal ng pagkaantala, nawala na sa paningin ni Kuya Kiyang ang mga kasama, at lalo pang sumabli. Umaga na pala, sumikat na ang araw, at si Kuya Kiyang, bilang isang tagapaglingkod ng gabi, ay nawala ng kapangyarihan dahil sa sikat ng araw. Sa wakas, nakuha na niya muli ang anyo ng isang tao.